Ito naman po yung harvest po natin na gulay sa ating palayan. Yung upo at saka saluyot. Ayan. Tapos, kung makikita niyo po mga ka-farmers, meron po tayong dragon fruit. Binili po natin yan sa kuan, kasama nating magsasaka. May tanim kasi sila doon na dragon fruit. Kaya bumili po tayo. Ayan. Taga araw-araw, meron po tayong kaunting maulam, mga ka-farmers. Ganda. Ganda itong ano, saluyot. Yan. Masarap itong paksiwin. Paksiw. Yan. Tapos ito, upo. Lagyan po natin ng tinapa. <laughs> Maganda ito. Tinapa. Ayan, gigisahin. Kundi didingdingin. Lagyan ng ginamos. <laughs> Ayan. Okay. Grasya naman ngayong araw po na ito.